Kumusta mga kaibigan sa Waylohr Channel? Ngayon, ipapakita ko paano mag-lock ng app o laro sa Windows 10 at 11 gamit ang password. Punta sa Google, type Secret Folder Download, piliin unang tab, click doon at sa Secret Folder, i-click Download. Buksan ito, i-click ang oo, piliin ang wikang kailangan mo, i-click ang OK, tanggapin at patakbuhin ang kailangang programa. Ayun. Isulat dito ang password na gagamitin para sa mga folder. Sunod, ilagay ang email para sa pag-reset ng password kung makalimutan. I-click ang OK. I-click ang magdagdag, piliin ang laro o folder na gusto mo. Halimbawa, ayaw kong mapatakbo ang Riot Games. I-click ko ang OK. Sandali lang, mali pala ang na-block ko. Sige, kunwari Steam na lang. Oo, dito ako mag-right click. Ito ang lokasyon niya sa disk E. Sa Steam, i-click ang Add, piliin This PC, Drive E, i-type dito, at piliin ang Steam. I-click OK, at hindi ito gagana. Para alisin ang status, pumunta tayo at i-click ang Unlock, i-click ulit ang Unlock, o kaya i-delete na lang. Kahit na may gustong mag-delete ng program na ito, pupunta siya sa Add or Remove Programs at hahanapin ang secret folder nito. Ipapakita ko rin sa inyo paano ito i-delete. Pindutin ang delete, remove, i-click ang yes. Kapag nag-click ng yes, magre-require ito ng password, pero i-delete ko na. Ilalagay ko ang password at i-delete ko na ito. Iyon na yon. Kasama nyo si Waylohr. Paalam sa inyong lahat.